Kumakain ka ba ng santol? Kung oo, dapat mo itong mapanood. Ganito pala ang epekto ng santol sa ating kalusugan. Narito ang benepisyo ng santol. Isa, bawasan ang bad cholesterol. Ang prutas ng santol ay binubuo ng pectins, isang natutunaw na hibla. Ang pectin, kasama ng good cholesterol, ay magbubuklod sa bad cholesterol sa bituka, na pumipigil sa mga taba na masipsip sa ating circulatory system. Ang mataas na antas na nag-aambag sa hypertension, stroke at sakit sa puso. Dalawa, iwasan ang diabetes. Ang prutas ng santol ay mabuti para sa mga taong may diabetes. Ang mga prutas ng santol ay mayaman sa fiber at may mababang glycemic index. Ang fiber ay nagpapabagal sa panunaw ng mga pagkain, sa makatuwid ay binabawasan ang pagsipsip ng asukal sa dugo. Ang epektong ito ay kumokontrol sa antas ng asukal sa dugo. Ito ay mabuti para makontrol din ang timbang ng katawan. Tatlo, iwasan ang mga kanser. Gaya ng nasabi kanina, ang prutas ng santol ay binubuo ng maraming antioxidant na nakakatulong upang maiwasan ang paglaki ng mga selula ng kanser. Sa isang pananaliksik, ang mga daga na may mga tumor sa mammary ay binibigyan ng mga katas mula sa buong prutas ng santol araw-araw, at pagkaraan ng ilang panahon, ang bilang at laki ng mga tumor ay lubhang nabawasan. Ang mas kamakailang pag-aaral ay nakapaghiwalay ng bagong ring acyclotriterpene at koichapic acid. Ang dalawang compound ay nagpakita ng cytotoxic na aktibidad laban sa mga selula ng kanser. 4. Kontrolin ang timbang ng katawan. Ang mga prutas ng santol ay binubuo ng parehong natutunaw at hindi matutunaw na mga fiber. Ang mga pagkaing mayaman sa hibla ay maaaring mabusog at matulungan tayong mabusog ng mas matagal. Pinapababa nito ang ating pagnanasa sa pagkain habang pinapabuti ang ating pangkalahatang kalusugan sa lahat ng mga nutritional compound na mayroon ito. Maraming problema sa kalusugan ang nauugnay sa labis na katabaan, tulad ng cardiomyopathy, stroke, hypertension, diabetes, hormonal disorder at sleep disorder. 5. Iwasan ang almoranas. Ang almoranas ay mga istruktura ng vascular sa anal canal, nakakatulong sila sa pagkontrol sa dumi. Ito ay nagiging sakit kapag sila ay namamaga, namamaga, dumudugo at may thrombosis. Ang bitamina C sa mga prutas ng santol ay nakakatulong sa pagtataguyod ng malusog na endothel sa mga daluyan ng dugo. Ang mga hibla ay tumutulong na panatilihing malambot ang dumi. Kapag malambot na ang dumi, hindi na natin kailangang pilitin sa proseso ng pagdumi. Ang patuloy na pagpupunas sa panahon ng proseso ng pagdumi ay kilala na nakakagawa ng thrombosis hemorrhoids. Ang pagtaas ng presyon ng tiyan sa panahon ng proseso ng pagdumi ay gagawing ang dugo ay hindi makakaikot ng normal sa paligid ng ibabang bahagi ng tiyan at pagkatapos ay mabubuo ang thrombosis.
6. Immune System Booster. Ang mga prutas ng santol ay naglalaman ng quercetin, isang antioxidant na makakatulong na palakasin ang ating immune system. Ang quercetin ay isang flavonoid na matatagpuan sa karamihan ng mga gulay at prutas. Ito ay dapat na magsulong ng pag-iwas at paggamot ng kanser, ngunit nangangailangan pa rin ito ng higit pang pananaliksik tungkol sa kaugnayan sa pagitan ng quercetin at kanser. Dahil kailangan ng antioxidant sa ating katawan, hindi naman masakit na ubusin ang quercetin, kasama na ang nasa santol fruits. Ang ating katawan ay nangangailangan ng antioxidant upang maiwasan ang pagkasira ng cell at panatilihing normal ang paglaki ng mga selula. Ang bitamina C na nakapaloob sa mga prutas na ito ay nagpapalakas din ng ating tibay. 7. Paggamot ng diarrhea at constipation. Ang hibla na nasa mga prutas ng santol ay makakatulong sa proseso ng pagdumi. Ang mga hibla ay maaaring humila ng tubig mula sa ating colon o sumipsip ng labis na tubig mula sa ating dumi upang panatilihing malambot ang ating dumi. Ginagawa nito mas madali ang proseso ng pagdumi. 8. Panatilihin ang malusog na ngipin. Tulad ng mga mansanas, ang pagkagat at pagnguya ng mga bunga ng santol ay nagpapasigla sa mga glandula ng laway upang makagawa ng mas maraming laway, kaya binabawasan ang mga caries ng ngipin sa pamamagitan ng pagpapababa ng bilang ng mga bakterya sa bibig. Kumakain ka ba ng santol? Kung oo, dapat mo itong mapanood. Ganito pala ang epekto ng santol sa ating kalusugan. Ang santol na tinutukoy din bilang ketchup, lolly fruit, ay isang ornamental evergreen tree na kabilang sa mahogany family Meliaceae. Kilala sa siyensya bilang Sandoricum koetjape, ang halaman ay napupunta sa maraming iba pang karaniwang mga pangalan kabilang ang ketchup, lolly fruit, santol, senador tol, wild mangosteen, red santol, cotton fruit, sandal, sentot, sayae at visayan. Ang halaman ay katutubong sa Indochina at Peninsular Malaysia at ipinakilala sa India, Borneo, Indonesia, Mauritius, Andaman Islands at Pilipinas kung saan ito ay naging naturalisado. Ipinakilala rin ito sa China, Taiwan, Australia at sa ilang lokasyon sa Central America at Southern Florida. Karaniwan itong nililinang sa mga bansang Asyano at ang mga bunga nito ay sagana sa mga lokal na pamilihan sa panahon ng santol. Ito ay isang bilog, makatas na prutas na kasing laki ng isang malaking mansanas. Gustong-gusto ito ng mga Pilipino kahit maasim ang kondisyon at karaniwang kinakain na may kasamang asin. Sa mga lokal na pamilihan ng Pilipinas, ang santol ay palaging binibenta sa normal na dami. Ginagamit din ang santol sa paggawa ng marmelada. Ang ilang bahagi ng halaman ng santol ay may mga anti-inflammatory properties. Ginagamit ang mga ito para sa paggamot ng pagtatae at dysentery. Ginagamit din ang mga ito ng suka at pinaghalong tubig bilang carminative. Ginagamit din ito para sa pamumuti ng mga lambat sa pangingisda. Ang aromatic caustic root ay isa ring mabisang lunas para sa pagtatae. Ang ugat ay isang gamot na pampalakas para sa tiyan at antispasmodic.